Ngayon mga kamatik, magpapalipad tayo ng
Bukas tela mga guys.
ng eco bag na Saranggola Fighter mga kamatik, kulay violet.
Ito ka, gusto ko.
Ngayon ngayon hahagis niya.
Tela. Tela! Naman daw, ito ka, yung bago.
Dito ba na? Yan mga kamatik, uh, ihahagis niya. Yan mga kamatik, ihahagis niya yung ano. May hangin na. Sipon muna tayo mga kamatik dahil sa mahina ang hangin. Yan mga kamatik, pinaglilipad ko, uh, Ditela Eco Bag na fighter. Sige nga. Sige. Wala pa, mahina pa hangin.
Bago.
Mahina pa mga kamatik yung hangin.
Sabi sa lang gala ko,
Kaya hindi pa kaya. Kasi itong ganitong klase mga kamatik na Ditela ay kailangan yan malakas na hangin.
Ocho. Papasukin ko.
Ayan. Pagka mahina kasi hangin yan, hindi aangat. Nabibigatan mga kamatik. Kailangan mga kamatik, uh, malakas yung hangin.
Saan daw pumunta? Saan buwan daw pumunta?
Alin? <laughs>
Akala ko. Hindi. Dito. May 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 kat ako. Hindi ako nilipat. Gago ba ako lubog ah? Lubog mo.
Hawak mo muna. Ayan, pinahawak mo na. Sige, try natin. One, two, three. Yung mga kamatik, talagang di pa niya kaya dahil sa mahina yung hangin. Ayan.
Sa baby mo pusa na kulay black.
Pagka mahina hangin, mga kamatik, ganito talaga.
No.
Nahihirapan mga kamatik.
Gumagalaw? Ma! Sabi na, sabi na lang daw to.
Ayan, mga kamatik, nahihirapan umangat dahil sa mahina yung hangin. Pero pagka malakas na yan, mga kamatik, ang bilis niyan umangat. Parang, kumbaga, parang guryon na malaki, kailangan malakas na hangin. Ganito rin yan mga kamatik.
Yun mga matik, talagang ayaw umangat dahil sa mahina ang hangin. Sa susunod na lang natin paliparin mga matik, hindi, ta- hindi talaga kaya ilipad. Yun mga matik, hanggang dito na lang uli. Hindi pa kaya, mahina hangin. Bukas na lang ay sa susunod araw naman.
Ma, try ko na.
Salamat.